Hindi niyo ako mapipigilan! Walang espada ang makakasupil sa akin!
Isa kang hangal! Bulag sa paniniwala mo!
Sure ka ba dyan, anak? Okay ka lang?
Okay lang ako, Mamo.
Walang ilaban! Hindi mapapasayo ang prinsesa!
Yang pilay, gagaling din agad yan. Pero paano yung wasak na puso?
Sobra ka naman, Mamo. Di pa naman end of the world.
Aking prinsesa, dinggin ang aking panawagan.
Pagkakataon ko na sana, si Xavier pa nakuha ng role.
Ako ay naglakbay
Bad sign talaga yan.
mula sa malayong lupain.
Ano? Susuko ka na ba agad?
Tinahak ang mapanganib na landas.
Hindi dapat. Kagaya dun sa play, ang pag-ibig pinaglalaban.
Nasaan ka na?
Laban. Fight.
Prinsipe Menandro.
Simula pa noong una, alam ko na tayo na.
Simula pa noong una, pinawi mo ang kaba.
At hindi na
Xavier! Xavier, wag mo na kasing tignan. Sa akin ka tumingin, okay? Sa akin ka tumingin.
Talaga bang gusto mong mamuhay sa bitter mong past? O gusto mo na gawing masaya yung buhay mo ngayon? Nasa loob o labas ka man ng kulungan, Xavier, pwede mong piliin na maging masaya yung buhay mo.
Prinsesa ko, hindi ko sukat akalain na hahantong tayo sa ganito. Matapos ang marami nating pinagdaanan. Ako, ikaw, tayo, nandirito ngayon.
Hindi ko rin akalain na dumating ka. Ang akala ko ay nilimot mo na ang iyong pangako.
Prinsesa ko, paano ko lilimutin ang lahat? Kahit saan ako tumingin, kahit saan ako bumaling, ikaw ang nakikita ko. Ikaw ang naiisip ko.
Hindi pa rin ako makapaniwala.
Ngunit iyon ang katotohanan. Damhin mo ang puso ko.
Ngunit ang damdamin ay mapanganib. Kung minsan ay salawahan, hindi maaaring pagkatiwalaan.
Prinsesa ko, ngunit ang damdamin ay mapanghas. Isang mahirap na kalaban. Kahit ilang beses mo itong tanggihan. Pigilan. Hinding-hindi mo ito matatakasan.
Simula pa noong una,
Dahil hindi ka nito papakawalan.
alam ko na
Hangga't di mo inamin sa sarili mong katotohanan.
Simula pa noong una, pinawi mo ang kaba.
At hindi na alis sa piling mo.
Tingin sa akin,
Ayoko kasi tingnan yung dugo ko kaya sa'yo ako nakatingin. At sa huli, mananaig pa rin ang tunay at wagas na pag-ibig. Pagmamahal ang hindi natin inaasahan. Ngunit kusang dumating sa ating buhay.
Xavier?
Princess,
Totoong pangalan na.
Umaarte pa kaya sila?
minahal kita nang walang pagdududa. Minahal kita nang walang pag-alinlangan.
Minahal kita. Saksi ang langit, ang buwan at ang mga bituin. Sa liwanag man o sa dilim ng iyong buhay,
Mamahalin kita.
Mamahalin kita at iingatan.
Pakailanman.
Ngayon, pakailanman.